Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Ayan, yung pinakang yung pinakang puploringan pala natin dito mga boss is ayan, naka ayan, naka-prepare na to mga boss, na may bakal na rin tayo. Uh, bali yung space pala nung bakal natin dito mga boss, uh, eighty by eighty yung uh, pinakanlaki nung space ng bakal natin. Ready na to mga boss para sa buhos. Ayun. Uh, magle-layout na rin pala tayo dito mga boss para dun sa magiging uh, attic area natin mga boss. Ayan, para mabutasan na rin natin itong mga wall dun sa paglalagyan natin ng mga channel bar natin mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.
Ayun, nagpe-prepare na pala tayo mga boss ng uh, pambuhos natin dito sa likod. Ayun, uh, bubuhusan na pala natin to mga boss itong uh, pinakang, uh, ayun, yung pinakang magiging flooring natin dito mga boss. Dito sa may uh, likod. Ayan, okay na naman to mga boss, uh, na, na-level na natin yan. Ito na yung pinaka magiging uh, flooring natin yung sa may tansi na yan mga boss. Okay na yung level natin. Uh, inayos na natin yan kanina kaya ayun, bubuhusan na natin ngayon. Ayun, katulad nung uh, lagi natin ginagawa mga boss, ayan. Kung makikita natin, ayan, naglagay tayo nung yung pinagawa natin na spacer, ayan, nilagyan natin ng mga spacer yan mga boss. Para yung pinakang uh, bakal natin is uh, nakaangat dito sa graba natin. Pag binuhusan natin is nasa gitna yung uh, pinakang mga bakal natin sa mga buhos. Ayun, malaking bagay yan mga boss. Uh, sa slab tsaka sa, sa mga poste, kailangan yung bakal natin is nasa gitna nung pinakang uh, concrete cover natin mga boss. Iwan pala muna natin sila dito mga boss. Uh, pupunta tayo ng Lancaster. Uh, ayun, may i-assemble, i-assemble pala natin mga boss yung gate doon sa Lancaster. Ayan mga boss, uh, ayun, uh, ikakabit na pala natin mga boss yung uh, pinakang uh, railing, uh, yung pinakang uh, gate natin dito mga boss, sa uh, front gate natin mga boss. Ayan, nakapaglagay na pala tayo ng mga boss ng pagkakapitan ng pinakang mga bisagra natin.
Nga pala natin dito mga boss is ayun nga, nagbaon tayo dito ng ayun, ng twelve millimeter na round bar. Tapos uh, naglagay tayo dito ng pinakang uh, suporta niya, yung ten millimeter na bakal naman siya. Naka-paislant siya mga boss. Hindi siya diretsong nakabutas. Pa-slant. Eto mga boss is nakadiretsong naka diretso yung pagbutas natin na ito. Uh, pinako natin to mga boss. Tapos yung pagbutas pala na ito mga boss is uh, ito is twelve millimeter. Yung pinambutas natin dito is uh, ten millimeter. Para ka once na pinako natin is masikip pa rin siya mga boss. Matigas siya, hindi siya gagalaw. Ayan, tapos may suporta siya ta- may suporta tayo dito. I-welding natin to mga boss. Ayan, i-welding natin tong uh, dalawa na to para matibay siya talaga. Hindi siya basta-bastang mabubunot. Yun doon mga boss is nalagyan na rin natin, i-welding na natin. Yung dito pala mga boss, uh, dito na pala tayo mga boss nag-i-install ng tiles. Ayan, dito sa first floor mga boss. Ayan, ang ginawa naman natin na layout dito mga boss is itong area yung may ano, uh, wall accent, yung kulay brown. Ayan, ito yung wall yung nilagyan natin.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah.
Ayan mga boss, ah, nakauwi na pala tayo. Ayan, ayan na uh, lobat pala tayo kanina mga boss. Ayan, na install na pala natin mga boss yung ah, pinakang ah, gate natin dun sa Lancaster. Ayun, ah, pakita ko na lang rin sa inyo mga sa susunod nating ah, video mga boss. Ayun, ah, muli mga boss, isa maraming maraming salamat sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ayun, ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.